Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at tara, halika na. Kunin mo na ang mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo ngayon. Uy, kompleto itong mga lucky numbers na ibibigay ko sa inyo ha. Ito po ay sinumada po natin na bigay po ni Lola Carmen. Kanina po nagkulitan kaming maglola. At syempre, habang nagkukulitan kami, hinihingan ko siya ng mga lucky numbers. Ayan, nagbigay naman po siya at guess what? Ito po mga lucky numbers na binigay niya ay talaga pong tuloy-tuloy na sinabi niya. May pagalit pa nga ay tapos maya-maya nilambing ko na siya. Sabi ko, bakit ba itong numbers na itong binibigay mo? Ang sagot niya, yun daw ay yung date, yun daw yung unang nag-date sila ni tatay, ni lolo ko, yung asawa niya, at yun daw yung niligawan siya yung araw ng kasal niya. At ito po ang date ng araw ng kasal niya. Kasama po ito sa 6-digit lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo ngayon pong hapon. Okay, sa mga interesado po dyan sa mga lucky numbers namin ni Lola Carmen, abay halika na, tumutok ka na rito sa aming vlog. At syempre, tandaan nyo ang lucky numbers natin, libre po ito, wala po itong bayad. Kaya mga kalaki ha, sa mga bago dyan sa mga vlog namin, kung nakita mo ang lucky numbers namin, nakapanood mo, tayaan mo, libre to, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at gusto mong itry? Syempre, pag gusto mong itry, mag-message ka lang po. Wala po itong pilitan na malay mo naman dito sa private consultation ay palarin ka dito, kaswertehin, manalo ka o kaya ikaw ang unang first winner namin. Okay, so mga kalaki, make sure po na pag nagpa-member kayo sa private consultation, makakausap niyo po ako. Pero take note, wait lang, wait lang, hindi ko mo may pambayad ka, ay i-accept kita. Okay, hindi po ganon. Yung slot po na ibibigay ko sa inyo, yung pong hindi mga nag-renew po, hindi po kami nagbubukas ng ibang slot. Yung mga hindi po nag-renew ng July, August, September, sila po ang kayo po ang mga nagpa-reserve ang kukuha ng slot po nila, yung mga magbibitaw po sa slot nila. Okay, kaya eto na mga kalaki. Kung ready ka na, ready na rin ako, tara. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, ang saya. Kaya eto na po ang mga kulitan namin ni Lola Carmen. Umpisahan po natin. Mamimigay po tayo ngayon ng tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers. Umpisahan na po natin sa 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay birthday po to ni Lola, number 2 at number 15 birthday ko. Ayan po ang pangalawa, number 24 at number 16. Ayan. At ang pangatlo, number 3 at number 19. Ayan. At ito naman po ang 3-digit lucky numbers. Halika na. Kunin mo na. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 274. Ang pangalawa po, number 392. At ang pangatlo po, number 886. Ayan mga kalaki ha. Kompleto na ang 2-digit, 3-digit lucky numbers. Siyempre, isagad-sagad na natin, ituloy-tuloy na natin. Ito na po ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number <coughs> ay ko, number, please, nasamid ako, number Sino kaya nakaalala sa akin? <laughs> Ito na muna po ang 4-digit lucky numbers. Number 5, number 2, number 9, at number 9. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number 7, number 3, number 1, at number 6. Ayan po. At ang pangatlo po, number 8, 0, 4, 9. Ayan, kompleto na po ang 2-digit, 3-digit, at 4-digit lucky numbers mga kalaki. Ano pang hinihintay mo? Takbo na sa suki nyong outlet. Pero make sure po ang mga lucky numbers natin, pag tinayaan nyo po ang 2-digit, 3-digit, 4-digit, i-rumble nyo po para mabaliktad man po mga numero, sure po na panalo tayo. Okay, so bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers abroad at 6-digit lucky numbers Pilipinas at abroad, syempre puputulin muna natin yan dahil po sa mga nagnanais po na makatanggap ng mga lucky numbers na libre araw-araw, hanapin po kami sa Facebook. Make sure po ang ipapollow nyong account ay legit. Hanapin niyo po Red Parunquin sa Facebook na meron pong 315,000 followers. At syempre po may second account po tayo. Red Parunquin uli na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na meron na pong 50,000 followers. O diba? Padami ng padami ang mga followers natin. At meron po tayo isa pang second account, Aris Gatchalian. Syempre meron po tayo sa YouTube. Ayan, sa YouTube po natin, 16,200 followers. At sa TikTok po, 417,000 followers na po tayo sa TikTok mga kalaki. Ayan. Doon po kayo sa mga account na yan magme-message, magre-request, magsasuggest po ng mga lucky numbers. Dahil kapag ka nabasa ko po yan, automatic re-replyan ko po kayo. At pag nireplyan ko kayo, syempre ibig sabihin mag-friends na tayo, di updated ka na sa mga lucky numbers namin. Okay, so mga kalaki, tuloy-tuloy lamang po ang ating mga pamimigay ng lucky numbers sa mga masusugid namin mga followers dyan. Ito po ay hindi pilitan na, kaya ano pang hinihintay mo? Ang lucky numbers natin inaalagaan ng 3 days bago po natin palitan. Halika, kunin na natin ang milyon. Ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad. Number 18, number 27, number 32, number 29, number 5. Yun po yung una. At ang pangalawa, number 36, number 21, number 18, number 12, at number 7. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang 5-digit lucky numbers. Isunod na natin ang 6-digit lucky numbers. Pero ang 6-digit lucky numbers namin, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655 at 658 6-digit lucky numbers. Kaya eto na po mga kalaki, kunin mo na, ilista mo na. Naglalaki na mga price ngayon ng mga 6-digit lucky numbers. Ano, nagawi ako sa Lotto Outlet, na-check ko ang lalaki na po ng mga price. Hindi na biro, ang sarap manalo. Kaya kunin mo na ang 6-digit lucky numbers. Number 10, number 24, number 27, number 38, number 40, at number 15. Ayan po yung una. At ito na po ang pangalawa. Number 36, number 25, number 28, Number 14, number 16, at number 41. Ayan mga kalaki, takbo na sa suki niyong outlet ngayon pong hapon at make sure po na nakarambol ang 2 digit, 3 digit, 4 digits ha. At syempre ang paborito ng lahat, ang shout out time. Okay, shout out po tayo sa Quezon City, sa pamilya Esteban. Ayan po sa mga pamilya Esteban po sa Quezon City. Maraming salamat po sa panonood nyo lagi sa amin, sa aming vlog, sa walang sawang panonood. At syempre, eto na rin po ang mga dito po sa karnihan po dito sa may Muñoz Market. Hello po sa inyo sa mga nagtitinda po ng mga karne dyan, na mga walang sawang nanonood po ng mga vlog namin. Talagang inaabangan ang mga lucky numbers namin. Salamat, maraming maraming salamat po. At sana isa po kayo sa manalo ngayong Ber months. Sana po maging masaya ang Pasko nating lahat. Kaya po tutok na sa aming mga lucky numbers at make sure po ang lucky numbers namin aalagaan ng 3 days ulit bago palitan. Okay? So, good luck po. Ingat-ingat po sa pagtaya dahil ang alam niyo naman ang panahon, uulan na araw, uulan na araw, bawal po magkasakit. At gusto ko ngayong gabi, manalo ka. Good luck!